Tanger, Tanger ba o Tanger? Tanger. Thunders. Thunders. Sa next video, papasyalan natin ang Bluffton kung saan natin makikita ang Tangers one at Tangers two, mga outlet mall dito sa, sa state ng South Carolina. Ah, napabili yata ng Diora si Mama. Pakaganda talaga dito. Dito sa outlet mall, sa Tanger. Dahil maganda ang lugar, pipicturean ka namin dito sa Coach. one, two, three. Bago natin punta ng Nike, punta muna natin ang Coach. Ay, untik na yun ah. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Uy, ang galing, sumusobra. <laughs> Natin ang Marvel Adventure Club. Ayaw mo sa sapatos? Ng marami? Ayaw mo maraming sapatos? Ako, kailangan ko ng sapatos ngayon dahil napamigay ko ang sapatos nung umuwi ako sa Pilipinas. Ano naman ang dalawang mag-irog. Dito pa rin tayo sa Tangers Outlet Mall. Ang lugar oh, tingnan nyo oh. Oo. Mga kasama, andito tayo sa H and M ngayon. Andito pa rin tayo dito sa Tanger. Naman ni Annalyn, nasaan na ba na si Annalyn? Ayun, nakikita ko siya. Ayun siya oh. Ayun muna natin sila. Ang tagal nila, grabe. Pa-picture. Ayun, si Apoloni. Okay, one, two, three. Shopping galore! Bago natin umpisahan ang video, panoorin muna natin ang nakaraan. Ang pagligo natin sa sauna bath at syempre ang pamamasyal natin sa Shelter Cove Harbor. Para ka niluluto pala dito. Enjoy habang siya'y kinukok. Do you like it here, Chicky Babes? Sabi.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this Really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Papansin nyo ang mga signage ng mga establishment dito. Nakalabas sila dahil alam nyo kung bakit. Ang mga halaman ay sobrang sa tataas. Hindi makikita ang mga buildings kung hindi nyo makikita ang signage sa labas. Pala halaman, correction lang. Mga puno pala to. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanila, kung balete ba o nara. Grabe oh. Ano nag-enjoy dito?
Sabi mo ngayon, ito ang kinita ko sa vlog.
Wow, sige, gagawin natin yan. So yung sinasabi si Kelly, palabas na daw tayo ng island. Ang tawag doon, ang Bluffton. Kung saan makikita ang mga, ang tawag doon? Outlet. Outlet malls. Yung bag ni Lola. Si alam niyo kung sino magbabayad? Siyempre, si Annalyn. <laughs> How much? Ating iniiwan ang Hilton Head Island. Papunta tayo ngayon sa Bluffton. Makikita nyo ngayon ang Bluffton Bridge. Ito na tayo sa Bluffton Bridge. Makikita natin ang lugar na to. <laughs> Si Chongqing, Antok Mats! At ang Tanger two. Kung saan tayo mamimili ng mga items na idadalhin natin sa Texas. Yo, andito na tayo sa Outlet Malls sa Tanger. Outlet Malls! Papunta tayo ngayon sa Outlet Malls sa Tanger. Wow, tang Tangers, ay Tanger, Tangers. Ano ba? Tangers Outlet! Para daw napasama ang pagpunta natin dahil gagastos si Annalyn.
Tao, Mats. Ito ang mga outlet malls. Nandiyan ang Ann Taylor, Coach, The Storybook, The Carters, Nike, and, at ang iba pa. South Carolina. Pero hindi na to part ng ano, ng Hilton Head Island. Ito ang tinatawag na Hampton. Tama, di ba? Hampton? Hampton?
Bluffton.
Ah, Bluffton. Bluffton. Puntahan ang Skechers. Telas. Ayan, mga kasama. Yata ng Dior si Mama. <laughs> Oh, libre ito, libre oh. Skechers. <laughs> Libre yan. Oh, lahat sila naka-hat. Naka-hat. Oh, picture, oh, picture. One, two, three. Vlog, welcome to my guys. Ayan, oh. Hanap tayo ng Jordan. Punta ng Nike, punta muna natin ang Coach. Magandang lugar, pipicturean ka namin.
Tini mo
Oh. Ay, dito muna. One, two, three. Okay.
Ako din eh.
Oh, si Mola naman daw dito sa Coach. One, two, three. Talaga dito. Dito sa Outlet Mall, sa Tanger. Tanger. Tanger ba o Tanger? Tanger. Thunders. Thunders. Oh, mag-golf nga. Chongching, mag-golf nga. Ang galing mag-golf. Sige. Golf ka dali. Yes, for free. Yeah, get one ball. And shoot it here. Yeah, shoot. No, you go there and shoot it there. Oh, yan. Mag-golf si Chongching Babes. Yeah. Oh, ang galing. Uy, muntik na. <laughs> Sige, isa pa. Ayun pa. Kunin mo. Sino? Oh, sige. Yeah, tingin. <laughs> Titingin mo, Chongching. Ito yung titingnan mo. Ito, ito. Yung butas. Oh, sige. Isa, kuha kang isa. Oh, sige, palo. Oh. Uy, muntik na. Oh, ako naman, ako naman. Ayun na. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Uy, ang galing. Sumusobra. <laughs> Tayo dun sa Nike. Ayun, oh. Oh, sa sapatos, nung marami. Ayaw mo maraming sapatos? Oo, oh, ganun dapat, no, bestie? Huwag tayong bumili lagi. Ako, kailangan ko ng sapatos ngayon dahil napamigay ko ang sapatos nung umuwi ako sa Pilipinas. Hanapan mo ako ngayon, okay? Marvel Adventure Club. Dalawang mag-irog. Dito pa rin tayo sa Tangiers Outlet Mall. At yung mga kasama natin ay nandun. Ano kayang ginagawa nila? Ayun sila, oh. Medyo mababagal sila. Grabe naman ang mga to. Oh, tingnan nyo, oh.
Mga toy ito yung nasa...
Oo. Ganda, di ba? Nasa harap natin si Salty Dog. At siyempre, nandyan si Kelly, eh, no? Naglalakad. Ah, andito tayo sa H and M ngayon. H and M, oh, hanggang dun, no? Pero sa kabila, tigisa lang na, ano, stall, no? Welcome to my guys! Nandito pa rin tayo dito sa Tanger. Ang outlet mall to sa Blandford. Ang tawag dyan? Blandford? Blamp, Bluffton. Ito, ka makakita ng mga sari-saring mga Outlet stores. Kung gusto nyo ng M K, meron din dyan. Hanapin natin ngayon. twenty-four dollars yung Labubu na yun. Ha, Romy? Bibili tayo? Sige, tara. Annalyn, nasaan na ba na si Annalyn? Ayun, nakikita ko siya. Ayun siya, oh. Ay, grabe naman ba? Tawag yan, tagal. Ang daming pinuntahan. Sa Tangers two tayo. Ngayon, nasa Tangers one tayo. Kung galing tayo, sa Tangers two kanina, ngayon, Tangers one naman. Dito tayo mamamili ng ating mga pangangailangan sa ating buhay. Ito, punta natin ang first stop sa Michael Kors. Nakita nyo? First, ang Michael Kors outlet. Puntahan natin kasama ang ating kabarangay. Ayan, no? Pupunta tayo ngayon. Miss nyo na ba ang puntahan ng Michael Kors? Bibili tayo ng maraming bag dyan. Dahil nandito ang ating sponsor, na si Annalyn. Michael Kors. Ang ganda, di ba? Ang daming bag. Oh. Michael Kors. Tingnan nyo naman yung lugar, di ba? Napakaganda. Si Apo Romy nandiyan sa harap. Tingnan natin sila. Ang tagal nila, grabe. Dito kami sa labas, oh. Ayan, oh, yung Michael Kors sa likod. Oh, nakabili na naman ng ano. Grabe sa Apolloni, oh. Grabe. Mamahalin pa ang kanyang binili. Ito na yung mga ating mga shoppers. <laughs> Ang ating mga shoppers. Grabe, inano ako sa dalawang kopya. Siya naman, mas mahal pa yung binibili. Grabe talaga itong taon to. Ang pogi. Ito ni Ate Kelly, oh. Yaman talaga. Kasi, oh, yaman talaga. Halagang three hundred dollars, pero yung twenty dollars, galit na galit. Tapos, ang ating shopping dito sa Michael Kors. Tingnan nyo naman, nagastos na naman si, ano, si Annalyn. Naglagasan na naman siya. Grabe. Siya, oh. Hi! Two, three. Okay. Magpapapicture. Ayun, si Apoloni. Okay, one, two, three. Para ano lang, bayad ni Kuya. One, two, three. One, two, three. Okay. Ang ating shopping galore. Ang gagawin natin ngayon ay uuwi na. Dahil si Annalyn, nalagasan na naman. Galit na galit siya kanina sa twenty dollars. Pero ang binili niya ngayon, halagang four hundred dollars. Natatapos ang ating vlog. Uwi na tayo sa ating apartment block dito sa Hilton Head Resort. Head Resort, oh, pwede kayong mag, uh, unlimited badminton. Tsaka tennis. Ayan na sila, oh, naglalaro. Diba?
Two, three. Good job, Jonchin.
Picture, oh, one, two, three.
Tayo, tayo ay pupunta ngayon ng Savannah. One, two, three. One, two, three. Go to which uh, restaurant?
Uh, it's a buffet.
Jare, Jare Garden.
You like buffet, right?
Yeah, uh, I like also. I'll try that. Here we are with uh, Rajesh, Kelly's boyfriend. Now we are on the, uh, the way to eat a buffet with the family. Right? Right, Papa? Yes, Papa. Papa.
Hello.
Bye.
Where you at?
क्या बोल रहे हो? जा रहा करके
हाँ दादा, मैं लंच के लिए कह रहा हूँ, लूँ कि पंपानो लूँ?
नहीं, अभी खाया था bro.
कोई नहीं, चलो और क्या बोलेगा कर।
<laughs> Pool today again?
Yeah, we went to pool.
Oh, nice.
We swim for two, almost uh, two hours. Look at that. Ganda. This is the Hampton Bridge, right? And this is the Hampton River. This is the second bridge. They, they bought a Michael Kors bag. Okay, Tanger's Outlet number one. Sa Jade Garden, kung saan kami kakain ng buffet na Japanese, Chinese uh, foods. Jade Garden, Chinese restaurant and Japanese. Tingnan natin. Ang daming ano, old, old money, oh. Old money. Ang kakainan natin. Pasok tayo dito. Inside. Oh, doon daw tayo. Kung nagustuhan nyo ang video, please like, share, and subscribe for more! Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!